Jesus Lord. Diyos ko, Lord! Grabe linog! Ginoo ko!
Grabe linog! Hey!
Sunod-sunod na lindol, Cebu, Baguio, Davao, at maging sa iba't ibang panig ng Pilipinas, ramdam ang pagyanig. Marami ang natatakot, marami ang naguguluhan, at marami ang nagtatanong, ano ba talaga ang nangyayari sa ating bansa? Isa ba itong hudyat na nalalapit na ang pagbabalik ng Panginoong Hesus? O isa lang itong natural na kalamidad na pawang nararanasan ng bawat bansa? Kung mapapansin mo, halos buwan-buwan na lang may malalakas na lindol. Minsan sa Mindanao, minsan sa Luzon, minsan sa Visayas. At sa bawat pagyanig ng lupa, may kasabay na pagyanig sa bawat puso ng mga tao. Ngunit ayon sa mga eksperto, ang Pilipinas ay nakapatong sa Pacific Ring of Fire, kaya't likas sa atin ang mga lindol. Ngunit kung titignan mo sa pananampalataya, sinasabi sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 7 na magkakaroon ng mga lindol sa iba't ibang dako. At sa Lucas Kapitulo 21, versikulo 11, magkakaroon ng malalakas na lindol at mga tanda sa langit at sa lupa. Kaya marahil pareho silang tama. Natural man o spiritual, ito ay paalaala. Paalaala na maging handa, hindi lang sa pisikal, kundi pati sa spiritual. Ikaw, ano sa tingin mo? Hudyat na nga ba ito ng mga huling araw? O normal lang na galaw ng kalikasan? I-comment mo ang iyong opinyon dahil dito sa lihim, walang lihim na di mabubunyag.